Alright, welcome back mga kasimanwa. Rong uh, grupo ite karang mga construction workers nga uh, na-interview media people earlier, no, sa guwa it uh, gina-construct <clears throat> nga Kalibo Public Market. Nagasunod makaron iya sa uh, office, no, it uh, Department of Labor and Employment. Nagpila uh, purposely mga kasimanwa para nga magdangop riya kung andang ra nga uh, sitwasyon. Na-mention kay naabi nasa forty, may nagasugid na sa thirty, pero makaon kita naton daya lang man so far, no, rong uh, nakasunod mga kasimanwa. Actually bag-o yang kita nagpitik kita aton nga live video, no, mga kasimanwa, naggagwa man ro taga kwan, taga DOLE, pila ka mga staff DOLE mga kasimanwa. Masaka kita. Saka kita mga kasimanwa sa office. Paano sanda trataron ito aton nga taga Department of Labor and Employment.
So may uh, kailangan na nagkaroon legal uh, complaint, legal paper of complaint. So I think uh, based sa sa mga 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 labor standards violation yung for
Okay, kin cater mga kasimanwa, no, ginapapungko. Tawad pa pungkuan. Pero iba iya matasagwa nga mga kasimanwa. Abo sandara sir, oh. Oh, sinoro na kanangan itpungkuan. So maba-aba nga proseso ra mga kasimanwa. Higa cater ito aton nga taga DOLE, no.
Kaya na be pag kuno medyo utod-utod ro ang nga pagbaktas mga kasimanwa. So haraw sa tanan.
Stress yun. Stress yun si engineer. Stress yun. Gamaw round si engineer. Oh. Yun pala.
Hay, nano mga sir, nano reaksyon ninyo ginibahan kamo ni uh, Kimsin iya sa opisina?
Amo naman yan kabay pangabuligan kami ra sir sa amon nga nga ginareklamo sa among engineer para ma makabalik mo kami sa among trabaho.
Okay. Mm.
Kag mapahalin ra among engineer na sila ni bago.
So si engineer ro gusto ninyong pahalinon ag bukod kamo ro magahalin.
Oo, ay amon tabi nga sir ay pantas ng trabaho tanan sa amon para sa among pamilya.
Oo. Oo.
Kapangita man kami.
Mm. Mm.
Kaya nga karon yan mo nang nagtunan nga nagsuod kami na para makatrabaho nga hindi kami pag hindi kami pag um, mambawan nga dinasipa kami, dinataboy kami, dinakon kami sa sud ginamurahon kami.
Mm. Oo. Mm. Mm.
Kaya amon nagtunan na trabaho.
Oo. Mabuhay na ikaw sa construction?
Kaya tatlong buwan pa lang sir.
Ano iba nga trabaho before construction?
Sa mga kuan at mga ka finishing ka kuno na.
Okay, sa construction man.
Mga construction man gapon.
Okay. Naka-experience ikaw before sa kaparehas ko na experience nimo kay engineer nga rang ginasugid nyo?
Oo.
Da- dati sa iba sa, sa iba dati nga mga uh, naging amo or naging wagid ka na pag
Ga-adlaw-adlaw. Wagit sir. Tanan nga, tanan nga trabaho nga sudlan ko sa Boracay sir, wagit nagpangabot ako sa mga Australia wa ko ka.
ikaw.
Wagit ako ka samit mo sa mga amo.
Mm-hmm.
Pero kung nakasamit man ako mugay, pero daywa la ta kami nga istorya nga personalan na kami daywa nga.
Ayun. Wa ginapakahuyan.
O, wa kami dinapakon sa pero mo na nga tapatawag kami tanan tapos nakanana pagsinggitan, nakanana pabuhian, murahon ka pa, sipaon ka pa pagguwa nga matsaayam na kami tinatabog.
Mm. Mm.
Wa ko karanas, iya pa lang sa tindahan sa Kalibo.
Mm. Mm.
Na pala ako nakaranas kan. Sa tanan ako nga trabaho nga sa nga building ako, tanan ako na amo na sapugan na sapugan ko na tanan personal kita nga patawag kami sa opisina.
Mm. Mm.
Karon na namo.
Okay. Pilang beses ka naka-experience daya ka na kay engineer?
Mga sobra ka adlaw-adlaw man na on sir.
Sobra na na.
Mm. Nasa ako mga tawo, ang mga tawo no, di ba?
Mm. Mm.
Obra na kamon tanan ron.
Mm. Foreman man ikaw?
Bukod. Ya panser ng mason.
Mason ikaw?
Mm, siyempre ako lang bigyan sabat lakas loob bigyan sabat yan da dahil sanda pa mag pag mi ni engineer ay magrason ni tama dinasinggitan na bidin sanda.
Oo.
Kaya nga arang ka pag Biyernes nagtipon-tipon kami nag Nag-resign kami nga ara mo brown. Nagreklamo lang kami para mapundo ra ana nga nga kung ibang tao para anay na nga sapuyan nga magsugod ag karon pa sa ibang tao basta maalim tayo na para naman sila.
Mm. Oo. Oo, oo. Mayad man, in fairness, nakapugong kamo dahil nakabati kita sa video kung mga naging yaki ang imaw.
Hmm, naging yaki nga ginambalan mo ni sa amon nga kung diskasa na nga kung gingaki ka yang siguro agahon pa imo ini sa kulo.
Mm.
Kaya pasalamat mo ay baye mo.
Oo. Okay. Pilang bilog gani mga unga mo?
Tatlo, sir.
Tatlo, mga maintok patanan.
Mintok. Nag-eskwela pa, sir.
Okay. Naka-istorya ka ko imong asawa parte sa desisyon mo man niya?
Oo, oh, sa inyo asawa.
Okay, nano ro anang hambal? Reaksyon na?
Ay kung ano ra, ra tama ay padayon.
Okay. Sige, pila imong adlaw kun buot? Kana una.
Ah, uh, six twenty.
six twenty. Do yun bagay makatarungan yon sa imong nga part? Kulang or
Okay, okay taron sir sa amon nga six twenty dahil makasapar man sa amon nga makakaon kami tatlong adlaw sa tatlong beses, sir.
okay.
Basta makaamon masapar ang ramon mga
Oo. May pagkaon kamo da sa sa six twenty or inyong mataag pagkaon?
amon pagkaon, sir. Amon tanan, sir.
Oo.
Wa ka
May in, in fairness, may mga rason man na ihan si engineer nga maakig ninyo.
Awan mo dapat na kung wa mo kami nobrang saya kay engineer nga man di na pariskya na kami o pag-abot pag-abot na tagahon mapun na naog sa sayakyan at tuloy ta kamo nagmuwayo na kami murahon pa kami nga wa man kami tinubra ka ng saya.
Nano ro mga particular na na nga mga ginasugid kinyo nga saga, oy, wa- late kamo sa trabaho, wa pa dayon matapos.
Wagid wagid na pag alas bago mag alas siyete diyan kami tanan mga six six forty six thirty diyan kami tanan sa site.
Basta alas ano. Mm.
Pero pag abot na na hindi na kami di na mugay na, na kami sa trabaho namon.
Oo. Okay, sige.
Nga
So sambilog ka sa mga iya makaron nga nagsunod sa opisina it DOLE, ano personal ang partikular mo nga reklamo nga ipaabot sa DOLE kon buot?
Kan naman sir, paano yung dahil naman ni ma'am, kung naman tabi ron, ay wa man nabi ko nasa site niya kan, dito sa akong pisto, pero sanda-sanda tabi karon kasayad mo kung mamatay ko nga meeting sanda, wa man ako ga-attend it meeting dahil mugay lang man abuto namon.
Ah, okay. Oo, oo. Oo, oo. Yun.
Yan mo lang. Aron naman ako napangayo sir nga pangayo ko sa mga L G U, mga kung ano na ay pangayo namon nga wili kami mabalik sa tindahan para matapos sa tindahan nga palino na amon engineer.
Ay, pero akong Oo.
Pero kung hindi magaling rin engineer namon ay kami hindi kami bagal.
Mm. Sige, sige. Okay. Ginabuan makaron sa Thank you so much, ha. Ginabuan sa mga ng mga pangagan, no, mga kasimanwa. So ano kaya arong uh, instruction ano taga DOLE, mga kasimanwa?
Manila based, Quezon City.
So ginpamugan na naitkuan, uh, ginpalista na yung mga kasimanwa, ano karon mga pangagan.
Dito sa ibabaw, nagpamuoe it mga dugang nga pungkuan para maka-cater, no, mga kasimanwa. Sa mayad banda, no, ay uh, taga Department of uh, Labor and Employment hay naka-ready sa pag-cater uh, sa daya kara nga mga concern uh, slash reklamo, mga kasimanwa.